For today's video mga idol, mao dinhi ang ganap gabi mga idol nga birthday sa akong pag-umangkon, ika twenty-seven birthday. Be happy birthday. Salamat kay sa pag-invite bino sa mua. Pagkakaon na jud mi ani kay birthday man eh. Joke lang mga idol ha. Daghan kayong mga pagkaon mga idol. Klase-klase mga dessert diri sa lamisa mga idol. O kini kaon lang mo ani kay libre ni, shout out dai sa na birthday no. Kay kini ipakaon gini kay birthday man. Oh, be, thank you kay biha. Usbon ako be, thank you kay happy birthday. Oh, ang, ang uban diri mga idol, naglingkod-lingkod. Ang uban gatindog-tindog. Akong asawa diri awa na. Tak na akong asawa diri, birada na. Ako ani dito ko sa gawas. Kay nagpahangin-hangin pa man ko kay nakakaon man jud ko aning sayo pa sa hapon mga idol, mga alas tres ito nakakaon naman ko, nakatimo naman ko sa balay. Oh, mo nang niingon ko, una-una lang mo diha kay ako pahangin-hangin pa ko sa gawas kay mukaon ra ko ron. Wa sila kalibutan mga idol. Nga gadala day ko og pinggan. Tan-awa mga idol. Hapa-hapa na diha mga idol. Kay nagpaniid na ni mga idol kay atak na ni ron sa lamisa. Oh, lingi-lingi ko. Parang Edgar, nakakaon naman day ni. Ingon siya, pre, dito spikas agi. Kay kana daghan kay diha. Ana ko. Maulaw man ko pre. Anas pre Edgar, ulaw-ulaw pa jud ka. Nakaon man na imong gipangita. <laughs> Joke lang mga idol. Ah, kaon man atong gipangita kay naadto man ta diri. Ah, di ano, daplin-daplin na siya ko mga idol kay ubay-ubay mo gini nagdasok pa sa lamisa pero makakaon ta tanan ani kay ubay-ubay gining handa niya. Bisan pag daghan tao diri mga idol, kaya kining ipakaon kay ngano man. Ubay-ubay man gining handa diri, makakaon man ta tanan ani. Ang akong asawa ani dito sa gilid siguro ni kay nakapwesto na ni akong asawa. Nang kay sigurado na nakakaon na. So kaon lang mo tanan diha ha. Ay lang mo kay kana daghan jud kanang sud ano. Kay di, di na mohurot na to ron. Kay daghan jud kay na. Kaon lang mo, kaon lang mo, libre la, libre. Kining galakaw-lakaw nakaputi, mao dinhi iyahang mama. O kana, mo ni iyang mama mga idol, kato kaputi. O, sige, tirada. Ay akong asawa diri galing gatindog-tindog. Nag-abot ang duha duha ka kumare oh, sayaw-sayaw pa. Sa kini mare, kaon mare, kay kini libre. Ah, tirada mo diha, ay na mo pag-diet-diet diha kay talagsa ra ni. Oh, parang Edgar kasuri-suri na kamay na ko niya. Pre, dali na pre. Ay nagdugay-dugay da pre. Kay basig mahutdan pa ka. Ah, di ni mahurot mga idol kay ubay-ubay gini siya. Kining isa ni lingi <laughs> mga idol kay dili ni siya sanay sa kamera. Oh, mo ni anak ni paring Edgar oh. Kining ga-jacket mga idol. Oh, na, talagsa ra po siya maadto diri kay maulaw lagi. Ay ulaw-ulaw kay kini. Oh, kining isa lalo nang naulaw mga idol kay nagpadapli sa kilid ang kining nagkataganta.
Ah, wa na gis di kini siya maulaw kay kini sa kanta lang ko diri, pangaon lang mo para ganahan mo mangaon, kantahan ta mo. Aw sige, larga ba di. Ah, akong asawa oh. Oh, isa. Unsa man ka diha lab nga di man ka mokaon lab? Kaon na diha. Kay ako ganiha pa ko. Ah, walay problema sa kuha. Kay ako muduor ako. Hmm, tanawa. Nagtapad ang duha. Oh, hala, sige. Sige Mads, tirada kay kana birada gini. Thank you for watching mga idol.